Bagong itinalagang BARMM Chief Minister na si Abdulraof Macacua, formal nang mag-a-assume ng kanyang tanggapan ngayong araw. Detalye ng balita mula kay R H nineteen, June de Makuta. June de Makuta. R H nineteen, Assalamualaikum Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Ngayong araw, March twenty, twenty twenty-five, alas otso trenta ng umaga, formal na mag-assume to office sa Interim Chief Minister Abdulraof Macacua para sa kanyang bagong sinumpaang tungkulin bilang bagong Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa unang araw ng Assumption to Office ni Chief Minister Abdulraof Macacua, siya ay sasamahan ng Wali of the Bangsamoro kasama ng Speaker of the Parliament and all members of the Parliament at ng lahat ng ministers at mga head of offices. Ang araw na ito'y maitatala sa kasaysayan ng Bangsamoro sa ilalim ng Bangsamoro Transition Period na suportado ng M N L F, M I L F, P N P at A F P. Sa panayam ng D Z R H kay Chief Minister Macacua, sinabi nitong kailangan niya ng gampanan ang tungkuling nakaatang sa kanyang balikat sa layuning maipagpatuloy ang serbisyo publiko sa naghihintay na Bangsamoro community. Magunitang nauna nang nagpahayag ng kanilang pakikiisa at suporta sa leadership ni Chief Minister Macacua sina Westmincom Commander Lieutenant General Antonio Nafarrete, Probar Brigadier General Macapaz at six I D and Joint Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Di Makutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.